Sa tingin mo, ah, things are better with Paulo now?
Grabe naman things are better. Siguro po nagkataon lang na ano na na okay yung mga nangyayari lately and then yung mga blessings ay
Oo. Oo.
Ang mga ganap ni Kim Chiu bilang bagong ambasador ng Billease. Narito ang kanilang media conference.
Hello, hello, good afternoon.
Yeah, so do you wanna greet muna everyone?
Wow. Hello, good afternoon po sa inyo lahat. Good afternoon to my new family, Billease.
Nagpasalamat si Kim Chiu at ayon sa dalaga, very excited siya na makasama ang kanyang bagong pamilya na ang Billease.
Here today, and of course, I'm very excited to be the new, the first, ever brand ambassador of my new family, Billease.
First ever.
Thank you so much.
Ayon kay Kim Chiu, super happy ito na siya ang pinakauna at pinakabagong brand.
I'm very excited to be here today, and of course, I'm very excited to be the new, the first, ever brand ambassador of my new family, Billease.
First ever.
So blessed naman si Kim Chiu, sunod-sunod ang kanyang achievements at mga projects.
Thank you so much for having me on board, and I'm very happy and very excited to be the face of the brand. Kaya naman, hindi lang si Billy yung makikita.
Naghandog naman ng isang awit ang dalaga bago nag-umpisa ang media conference.
Yeah, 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 I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 I'm levitating.
Tuwang-tuwa naman ang lahat ng staffs ng Billease sa kanta ni Kim Chiu at proud ang mga ito.
And then pag-log in ko ng mga um, information about myself, so okay na kaagad. Nabigyan na kaagad ako ng credit and all. So, yun.
At napatawa ni Kim Chiu ang officers ng Billease sa kanyang sagot.
And then you were able to use it already afterwards.
Yes, oo. Tinry ko talaga magbayad ng kuryente dito at tubig. <laughs> Oo naman, oo. Amazing! Like, click, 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 finish.
Pagkatapos ng media conference, nagpicture taking naman si Kim Chiu kasama ang staff ng Billease.
Sorry, picture lang.
Kinumusta ng isang interviewer ang friendship nina Kim Chiu at Paulo Avelino.
Pero at ano lang, question lang, kamusta na kayo ni Pao? Yung friendship nyo, yung samahan nyo?
Okay naman. Ano, ang dami naming ginagawa lately na magkasama and then marami din kaming show. So sobra kaming very happy.
Ayon kay Kim Chiu, sobrang happy daw ang kanilang friendship ni Paulo Avelino.
Very happy and overwhelmed sa natatanggap naming love, support.
Ano yung...
Nakilala mo na ba siya, Kim? In what way?
Si Pao,
Gano'n naka-deep yung pagkakilala niyo?
Yes, oh, yung friends, yung pagkakakilala.
ano naman, natat natatawa naman.
Congratulations, Kim Chiu, as a newest and first ambassador of Billease Company.
Learning, yes. Ano, installment lang natin ng mga pagbigay ng love. Hindi yung buo. Yeah.
Happy na yung puso mo. Happy na yung puso mo.
Installment lang din yung sagot ko sa'yo kasi dahil mo na tanong eh.